Testing natin mga buting-ting na i-jump to ha. Tingnan nyo mga buting-ting kung papalo yung uh, analog tester. Ayan mga buting-ting. Pumalo. Uh, pisilin ko, ayan. So yun. Ganun ang pag-jump mga buting-ting. Yun, meron na siyang nakukuhang continuity. Okay? Alright. Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga buting-ting. Welcome po sa ating channel, Cordovez Butingting. Sa lahat ng mga viewers na gusto matutong mag-D I Y o kaya naman gustong magkaroon ng idea tungkol sa mga bagay na pwede pang pakinabangan tulad nitong electric fan. Ito yung ating ayusin sa araw na to, uh, Hanabishi. Ayan kanyang brand. So testing natin. Yan, on. Number one. So wala tayong naramdaman na ano. Ayan mga butingting, wala. Wala siyang ugong. Ganon din. Wala oh. So wala tayong naramdaman mga butingting. So katulad nung una nating ginawa, yung Promax, ay parang parehas din to. No? Tingnan natin yung kanyang shafting kung okay pa. So pagka halimbawang intact pa ito mga butingting at smooth pang yung kanyang shafting, ay diretso na agad tayo na naman sa ayun. Okay naman, swabing-swabe pa ang kanyang, yung kanyang shafting. So diretso na tayo doon sa uh, motor mga butingting, bubuksan natin to. Okay? Yan mga butingting, nabuksan natin, no? So yun, marumi yung loob at mayroon din konting buhok, buhok lang konti mga butingting. Yung may-ari nito mga butingting at saka yung isang brand na Promax ay isa lang. So parehas ang kanyang naging ano, na naging sira siguro, yung sa tingin ko lang. So ang gagawin natin mga butingting, papagan natin to dahil napakarami yung alikabok niya. Ayan, ayan, malinis na oh. Ngayon, diretso na agad tayo dun sa ating pakay. Ngayon mga butingting, kasi linggo ngayon at naubusan tayo ng thermal fuse, ang gawin lang natin dito ay ang ating i-bypass, no? So ang pag-bypass ko mga butingting, hindi ako maglalagay ng wire dito. So ang gagawin ko talaga, bubuksan ko talaga tong mga linya to at doon ko na siya i-dugtong. So yun ang ating gagawin mga butingting. Okay? Mga butingting, tanggalan natin, no?
Tingnan natin mga buting-ting yung shafting niya kung okay pa. Wala pa mga buting-ting. Malinis pa. Lagyan na natin ng oil. Tapos yung kanyang bushing. <clears throat> Tapos dito na yung mga buting-ting sa kanyang thermal fuse. Okay. Tuloy muna natin ito, no? Para makilos tayo. So yun. Yan mga buting-ting. Lagyan din ng ano, basahan yan para iwas damage. Tapos tuloy natin to cable tie. Yan. Hanapin natin ngayon yung kanyang thermal fuse. So katulad kanina, nakita natin tong ano, yung linya ng kapasitor. Diyan lang tayo mga buting-ting titingin. Yan. Ito yung isang linya ng kapasitor. Dito sa isa mga buting-ting. Ito mga buting-ting. Ayan. Ito yung thermal fuse. So ang gawin natin ngayon, kasi wala naman tayong pamalit dahil naubusan lang tayo, i-rekta natin mga buting-ting dito. Itong dalawa pagsamahin natin. Ganun lang mga buting-ting. Okay? Yung testing natin mga buting-ting ha, dito sa ating analog tester, bago natin gawin yung sinabi ko. So ngayon testing natin itong uh, <clears throat> thermal fuse, hindi pa natin uh, dinirect, hindi pa natin ni-jumper. So ngayon ganyan lang muna yan, testing natin kung mayroon tayong makukuhang continuity. Yan. Select.
Oh, wala mga buting-ting ha. Wala oh. Wala tayong makuhang continuity ngayon. I-ano natin mga buting-ting, i-select natin to sa ano to, number two. Yan, select number two. Testing natin mga buting-ting na i-jump to ha. Tingnan nyo mga buting-ting kung papalo yung uh, analog tester. Ayan mga buting-ting. Pumalo. Ah, pisilin ko, yan. So yun. Ganun ang pag-jump mga buting-ting. Yan, meron na siyang nakukuhang continuity. Okay? So dito natin puputulin mga buting-ting para mahugot natin yung karugtong. Dito banda lang. Para ibubuhol ko na lang. Yan o. Ito mga buting-ting, ayan o. Ang gagawin natin mga buting-ting, putulin natin yan. Yan. Ito, thermal fuse. Jumper natin. Ganyan. Itong dulo ng mga tawag nito, paa ng mismo ng ano, thermal fuse. Ayan ang ibuhol natin lang. Yan o. Ganyan lang. Yan ang ibuhol natin. Yun. Katapos yung mga buting-ting. So mas maganda talaga na mayroong thermal fuse. Yan ang ating ugaliin na mayroong laging thermal fuse. Yan. Ganyan lang. Tapos yun, talian nyo lang mga buting-ting agad. Cable tie. Yan. Tapos na. Tapos balik natin yung mga buting-ting. Okay na. Testing natin mga buting-ting.
Yan. Umikot na oh. So yun, ganun po yun ang pag ano mga butingting, pag bypass ng thermal fuse. Kasi wala naman tayong mabibili dahil linggo ngayon, naubusan na din ako. Pero mas maganda pa rin yung mayroon talagang thermal fuse mga butingting. So ikabit na natin yung kanyang katawan mga butingting na, tapos testing natin. Ito mga kabutingting, yung sinabi ko sa inyo, no, linisin nyo para matuwa naman yung may-ari. No? Kailangan malinis. Yan, sinasabon ko pa yun mga kabutingting. Para walang masabi. Ganun tayo maglinis mga kabutingting. Kasi ginawa naman natin, eh, gawin na natin ng maayos para uh, magkaroon pa tayo ng marami pang customer. So, yun. Okay na mga kabutingting. Okay. Testing natin. Hop. Yun. Number one yung mga butingting. Number two. Number three. Okay.